Pagod ka sa kakaluto.
Pagod ako eh. <laughs> Lami ba?
Hi, welcome back to our channel and dito na naman tayo para magbigay ng panibagong showbiz updates. Nadurog ang mga puso ng fans nila Kim Chiu at Xian Lim sa mga napansin nila sa magkasintahan na para bang nagbabago ang kanilang mga pangyayari. Ang daming netizens ang napansin agad ang hindi pagdalo ni Xian sa A B S C B N Ball nung nakaraan, kaya naman si Kim ay pinag-iisipan na lang ng positibo kung ano yung mga nangyari. Ngunit hindi lang yun ang nakapansin ng madla, nakikita din nila na bibihira na lang din mag-post si Xian tungkol sa kanilang dalawa. Mahigit na apat na buwan na din na hindi nagkaka-like si Kim sa mga posts ni Xian Lim, even ang mga comments nito ay wala ding makikita sa kanilang Instagram account. Na dati-rati naman ay panay comments ng dalawa at like sa mga posts nila. Minsan pa nga ay makikitaan natin ng kanilang palitan ng comments na napaka-sweet talaga. Kahit na sa mga bagong post ni Xian Lim ay walang si Kim Chiu na makikita. Tila baga may pagbabadya sa estado ng kanilang relasyon kung sila ba talaga. Kaya naman hindi na napigilan ng mga netizens na mag-comment sa mismong Instagram ni Xian, asking kung sila ba together. Isang kirot at hapdi ang nararamdaman ng kanilang mga taga-subaybay sa mga napapansin nila. Alam naman natin na sobrang tagal na din ang dalawa na magkasintahan, kaya naiisip tuloy na marami kung meron ba silang pinagdadaanan. Lalong-lalo na ang couple sa sobrang tagal na din, minsan darating sa point na ma-fall out of love ka na talaga sa isang tao. Dahil sa sobrang comfortable nyo na sa isa't isa at mas nagiging kampante sila na hindi sila maghihiwalay, saka mo na mararamdaman na hindi mo na pala mahal ang tao. Ganito kasi ang pinagdadaanan sa mga couple na kabrang sobrang tagal na din. Ang dami na din kasi nagtatanong sa kanila kung kailan ba ang magiging kasal nila. Sa mga hindi inaasahan na pangyayari, may mga pagkakataon na kung kailan pa gusto nila, saka pa darating ang mga problemang mabibigat at resulta sa hiwalayan. Sa dami na din ang pinagdadaanan nila ang magkasintahan, mas naging mature na din sila mag-isip at hindi na nagpapadala sa iba pang mga problema. Nakakayanan din nila ang mga problemang dumadaan. Kaya lang minsan hindi na rin maiwasan na may mga masasabi ang mga tao sa kanilang relasyon dahil na din sa mga nakikita nila. Bagamat hindi pa tukoy, let's pray for them na sana'y okay lang sila sa kanilang mga pinagdadaanan at sana'y malampasan nila pareho ang mga ito dahil sayang din ang oras at effort at pagmamahalan nila. Malalaman din natin sa mga susunod pa ng mga updates sa tungkol sa mga kasintahan. Maraming salamat po sa inyo at patuloy niyo po kami suportahan.
Pagod ako eh. Lami ba?
Sarap, sobra.